Marahil, marami sa inyo ang nakarinig na tungkol sa Stoicism. Baka ang naiisip ninyo ay isang matalinong tao na walang emosyon, hindi ngumingiti o umiiyak kailanman. Ngayon, babasagin natin ang mga maling akala na yan. Humanda kayong malaman kung bakit ang mga Stoic ay hindi totoong walang pakiramdam na parang bato at ang kanilang pilosopiya ay hindi tungkol sa pagpigil ng emosyon. Haharapin natin ang limang pinakakaraniwang maling pananaw na tiyak na magpapabago sa inyong pagtingin sa sinaunang aral na ito. Ano nga ba talaga ang Stoicism? Ito ay isang sinaunang pilosopiyang Griego na nagsimula noong bandang 300 BC. Tinuturuan tayo nito kung paano mamuhay ng mabuti at makabuluhan. Isa itong praktikal na gabay para makamit ang kapanatagan, karunungan at panloob na lakas. Hindi ito isang relihiyon, kundi isang set ng mga prinsipyo na tumutulong sa atin na harapin ang mga hamon ng buhay. Simulan natin sa una at marahil ang pinakamatagal ng maling akala. Mito bilang isa, ang mga Stoic ay mga robot na walang pakiramdam, na ganap na walang anumang emosyon. Isipin ninyo ang isang tao na hindi kailanman nagagalak, hindi nalulungkot, hindi nagagalit. Ganoon ang pananaw ng marami sa isang tunay na Stoic, isang walang kibong rebulto na humaharap sa mundo na may mukhang bato. Ngunit ito ay isang malalim na kamalian na ganap na bumabaluktot sa tunay na diwa ng sinaunang pilosopiya. Sa katunayan, lubos na nauunawaan ng mga Stoic na ang emosyon ay isang hindi maihihiwalay na bahagi ng kalikasan ng tao. Hindi sila naghikayat ng pagsugpo o pagpuksa sa mga ito. Ito ay imposible at nakakapinsala pa nga. Sa halip, itinuro ng mga Stoic na magkaroon tayo ng kamalayan sa ating mga emosyon, unawain ang kanilang pinagmulan, at higit sa lahat, pamahalaan ang mga ito nang hindi hinahayaang kontrolin ang ating buhay. Ito ang mahalagang punto. Nagbigay sila ng pagkakaiba sa tinatawag na paunang impresyon, ang ating unang kusang loob na tugon sa isang pangyayari at paghuhusga kung paano natin binibigyang kahulugan ang mga impresyong ito. Kumuha tayo ng isang pamilyar na halimbawa: naipit ka sa matinding trapiko. Ang iyong paunang reaksyon ay pagkainis o maging galit. Hindi magkukunwari ang isang Stoic na hindi niya ito nararamdaman. Aaminin niya ang pagkainis na ito. Ngunit sa halip na hayaan itong lumaki at maging matinding galit, tatanungin niya ang kanyang sarili. May magagawa ba ako para dito? Nasa kontrol ko ba ang trapikong ito?
Malinaw ang sagot, hindi. At pagkatapos ay tututok ang Stoic sa kung ano ang kanyang kontrolado, ang kanyang reaksyon, ang kanyang saloobin, ang kanyang kapanatagan. Maaari niyang gamitin ang oras na ito upang makinig ng audiobook o simpleng magmuni-muni. Kung gayon, ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging walang kaluluwa. Ito ay tungkol sa pagiging amo ng sariling damdamin, hindi alipin nito. Ito ay tungkol sa kakayahang panatilihin ang malinaw na pag-iisip at katinuan, kahit sa pinakamatinding emosyonal na kalagayan. Ang mga Stoic ay mga realista. Alam nila na dumarating ang galit, takot, o lungkot. Ngunit natuto silang hindi pahintulutan ang mga emosyong ito na idikta ang kanilang mga kilos at sirain ang kanilang panloob na kapayapaan. Pagdating sa ikalawang maling akala, hindi totoo na ang Stoicismo ay tungkol sa matinding pagtitiis at patuloy na kalungkutan. Para bang ang buhay ng isang Stoic ay isang walang katapusang serye ng paghihirap na kailangan nilang sadyang hanapin at pagtagumpayan upang matawag na tunay na pilosopo. Iniisip ng ilan na sadyang tinatalikuran ng mga Stoic ang lahat ng kaligayahan, namumuhay ng parang Spartan at halos sinasalubong pa ang sakit bilang bahagi ng kanilang landas. Ang paniniwalang ito ay hindi rin angkop sa katotohanan. Ang Stoicismo ay nagtuturo sa atin na tanggapin ang mga bagay na hindi natin maiiwasan at paunlarin ang tibay ng loob sa harap ng mga hamon, hindi ang maghanap ng sakit para lang masaktan. Ang layunin ay hindi ang maging malungkot, kundi ang maging handa sa mga hindi inaasahang pagsubok na maaaring ibigay ng buhay. Ito ay isang napakahalagang pagkakaiba. Hindi masokista ang mga Stoic. Pinahahalagahan nila ang saya, masarap na pagkain, pagkakaibigan, at ang ganda ng mundo. Ngunit alam nilang ang lahat ng ito ay panandalian at maaaring mawala. Kaya nga, isinasagawa nila ang premeditatio malorum, ang pag-iisip sa mga posibleng negatibong sitwasyon. Hindi ito paghahanap ng sakit, kundi paghahanda para dito. Nakakatulong ito upang hindi tayo mabigla kapag may nangyaring masama.
Halimbawa, kung nagkasakit ka. Kinikilala ng isang Stoic ang sakit at discomfort. Hindi siya magkukunwaring ayos lang o magsasaya sa kanyang karamdaman. Ngunit hindi niya hahayaang sirain nito ang kanyang kalooban at hindi siya lulubog sa awa sa sarili o kawalan ng pag-asa. Magtutuon siya sa mga bagay na nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ang pagsunod sa payo ng doktor, pagpapahinga at pagpapanatili ng kalinawan ng isip. Hindi ito paghahanap ng sakit, kundi pagpapalakas ng ating panloob na pagkatao na nagbibigay kakayahan sa atin na manatiling balanse anuman ang mangyari sa labas. Ang tibay ng loob ay hindi tungkol sa pagiging manhid sa sakit, kundi sa hindi pagpapahintulot na kontrolin ka ng sakit. Ito ay tungkol sa kakayahang harapin ang mga pagsubok nang hindi nawawala ang iyong panloob na kapayapaan. Hinahangad ng mga Stoic ang isang maunlad at makabuluhang buhay, ngunit alam nilang may mga pagsubok na hindi maiiwasan. At itinuro nila kung paano harapin ang mga pagsubok na ito ng may dignidad. Ngayon, iwaksi natin ang ikatlong alamat na ang mga Stoic ay mga fatalista. Maling paniniwala ng marami na ang mga Stoic ay basta na lang tinatanggap ang lahat ng nangyayari sa buhay ng pasibo dahil daw tadhana na at wala nang pwedeng baguhin. Anong saysay pangaraw ng pagkilos kung nakatakda na ang lahat? Ito ay isang malaganap na maling akala na nagpapalit sa isang aktibo at praktikal na pilosopiya tungo sa pasibong kawalang kibo. Sa katotohanan, itinuturo ng Stoicismo ang malinaw na pagtukoy sa pagkakaiba sa pagitan ng mga bagay na nasa ating kapangyarihan, nasa ating kontrol, at ng mga bagay na wala sa ating kapangyarihan, lampas sa ating kontrol. Ito ang pangunahing prinsipyo na tinatawag na dichotomy of control. Hindi natin kayang kontrolin ang panahon, ang opinyon ng ibang tao, ang resulta ng lotto o maging ang ilang sakit. Ngunit kaya nating kontrolin ang ating mga kaisipan, ang ating mga aksyon, ang ating mga reaksyon, at ang ating mga paniniwala. Dito mismo, ipinapakita ang aktibong paninindigan ng isang Stoic. Kung saan may kontrol tayo, dapat tayong kumilos ng buong husay at may kabutihang loob. Magbibigay ako ng halimbawa. Maghahanda ka para sa isang mahalagang pagsusulit. Sasabihin ng isang fatalista, "Kung nakatakda akong pumasa, papasa ako. Kung hindi, hindi. Bakit pa ako magpapagod?"
Ngunit iba ang gagawin ng isang Stoic. Siya ay masigasig na nag-aaral, inirerepaso ang material at tinitiyak na sapat ang kanyang tulog. Ibig sabihin, ginagawa niya ang lahat ng nasa kanyang kapangyarihan upang lubos na makapaghanda. Gayunpaman, kung pagkatapos ng lahat ng pagsisikap na ito ay mababa pa rin ang kanyang makuhang marka, halimbawa, dahil sa sakit sa araw ng pagsusulit o dahil sa hindi patas na tanong, hindi siya malulugmok sa kawalan ng pag-asa. Tatanggapin niya ang resulta dahil ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya at ang kinalabasan ay wala sa kanyang kontrol. Hindi ito pasibong pagsuko, kundi isang matalinong paglalaan ng pagsisikap at enerhiya. Ang Stoic ay aktibong kumikilos, naglalagay ng sukdulang pagsisikap kung saan siya maaaring makaimpluwensya sa sitwasyon, ngunit iniaasa ang mga resulta na nasa labas ng kanyang kontrol. Ang ganitong pananaw ay nakakatulong upang maiwasan ang labis na pagkabalisa at pagkabigo habang pinananatili ang motibasyon sa pagkilos. Ang fatalismo ay kawalang kibo. Ang stoicismo naman ay rasyonal at sadyang pagkilos, kasama ang mahinahong pagtanggap sa mga bagay na hindi na kayang baguhin. Ang ikaapat na maling paniniwala tungkol sa Stoicismo ay nagsasabing ito raw ay isang makasariling pilosopiya na nakatuon lamang sa pansariling kapayapaan at hindi isinasaalang-alang ang kapakanan ng lipunan. Para sa ilan, iniisip nilang ang isang Stoic, dahil nakatuon sa kanyang panloob na mundo at pansariling pagpapabuti, ay nagiging walang pakialam sa problema ng ibang tao at hindi nakikilahok sa buhay ng komunidad. Ang pananaw na ito ay hindi lamang mali, kundi ganap ding salungat sa mismong diwa ng pilosopiyang Stoic. Sa katotohanan, aktibong nanawagan ang mga Stoic sa paglilingkod sa lipunan at naniniwala silang imposibleng magkaroon ng isang matuwid at mabuting buhay nang hindi nakikilahok sa buhay ng polis. Ibig sabihin, ang city-state o sa modernong termino, ang lipunan. Naniniwala sila sa ideya ng kosmopolitismo na tayong lahat ay mamamayan ng mundo at bahagi ng iisang malaking pamilya ng tao. Ang isang tunay na Stoic ay nauunawaan ang kanyang responsibilidad sa kapwa niya tao. Maraming kilalang Stoic ang naging aktibong lingkod bayan. Halimbawa na lang si Marcus Aurelius.
Hindi lang siya isang pilosopo, kundi isang emperador ng Imperyong Romano na may dalang malaking responsibilidad para sa milyon-milyong tao. Si Seneca naman ay naging tagapayo ng emperador at isang prominenteng politiko. Ang mga taong ito ay hindi lumayo sa mundo. Sa halip, isinawsaw pa nila ang kanilang sarili dito, sa hangaring makapagbigay ng benepisyo sa kapwa. Itinuturo ng Stoicismo na ang ating personal na kapakanan ay malalim na konektado sa kapakanan ng ating kapwa. Ang pagpapaunlad ng mga birtud tulad ng katarungan, habag, kabaitan, at pagkabukas-palad ay isang mahalagang bahagi ng landas ng Stoicismo. Ang isang Stoic ay hindi lamang naghahangad ng sariling kapayapaan, kundi upang maging pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili, at ang pinakamahusay na bersyong ito ay likas na nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa. Hindi ito pagiging makasarili, kundi isang malalim na pag-unawa sa koneksyon sa pagitan ng lahat ng tao. Naniniwala ang mga Stoic na tayo ay ipinanganak para sa lipunan at ang ating likas na katangian ay ipinapakita sa pagtulong sa isa't isa. Itinuro nila na dapat nating tratuhin ang iba tulad ng pagtrato natin sa ating sarili at ang birtud ay walang saysay kung hindi ito nagsisilbi sa kapakanan ng nakararami. Kaya, ang Stoicismo ay isang pilosopiya na aktibong nagtataguyod ng pakikilahok sa buhay ng lipunan at pakikiramay at hindi pagtalikod o paglayo dito. Panghuli, ang ikalimang maling akala na ang Stoicism ay isang mahigpit, dogmatikong relihiyon o isang koleksyon ng mga matitigas na patakaran na dapat sundin ng bulag ng walang pagtatanong. May ilang tumitingin sa pilosopiyang ito bilang isang kalipunan ng mga di mababagong batas na hindi nag-iiwan ng puwang para sa individualidad, sariling interpretasyon o kritikal na pag-iisip. Ito marahil ang isa sa pinakamalalim na maling pagkaunawa dahil lubos nitong binabalewala ang praktikal at nababaluktot na katangian ng Stoicism. Ang Stoicism ay hindi isang relihiyon o dogma. Sa halip, ito ay isang hanay ng mga praktikal na kasangkapan, prinsipyo at pagsasanay na maaaring iakma ng bawat tao sa kanyang sariling buhay at mga sitwasyon. Hindi ito nangangailangan ng bulag na pananampalataya o mahigpit na pagsunod sa lahat ng tuntunin ng walang pag-unawa. Sa kabaligtaran, aktibong hinihikayat ng Stoicism ang pagmumuni-muni, pagsusuri sa sarili, at ang sariling paglalapat ng mga prinsipyong ito.
Hindi mo kailangang maging isang perpektong Stoic sa pamamagitan ng pagsunod sa bawat salita ng mga sinaunang pilosopo. Ang ideya ay kunin mula sa turo na ito ang mga ideya at pamamaraan na umaangkop sa iyo, na tumutulong sa iyong mas mahusay na harapin ang mga hamon ng buhay, paunlarin ang iyong pagkatao, at makamit ang panloob na kapayapaan. Ito ay isang napakaliksi na sistema na nag-evolve sa paglipas ng mga siglo at nananatiling relevante dahil sa kakayahan nitong umangkop. Halimbawa, ang pagmumuni-muni sa kamatayan, memento mori, o ang pag-iisip sa mga potensyal na kasawian, premeditatio malorum, ay hindi mahigpit na ritual, kundi mga pagsasanay para sa isip na tumutulong upang pahalagahan ang kasalukuyan at paunlarin ang katatagan. Maaari mo itong isagawa sa paraang komportable ka. Hindi nagbibigay ang Stoicism ng mga handang sagot sa lahat ng tanong sa buhay, ngunit nag-aalok ito ng isang matibay na balangkas para sa paghahanap ng mga sagot na ito, para sa pagpapaunlad ng iyong sariling katuwiran at birtud. Tinuturuan ka nitong mag-isip ng kritikal, kwestiyonin ang iyong mga paniniwala, at patuloy na pagbutihin ang iyong sarili. Ito ay isang pilosopiya na nagtutulak sa iyo na maging aktibong mag-aaral ng iyong sariling buhay at hindi lamang isang pasibong tagasunod ng mga dogma. Hinihikayat ka nitong patuloy na pagbutihin ang sarili at tuklasin ang mundo na ginagawa kang may akda ng iyong sariling natatanging Stoic na landas. Ayan, nabasag na natin ang limang pangunahing mito. Ang nakakagulat sa lahat, ang mga Stoic ay hindi pala mga estatwa na walang pakiramdam. Sila ay mga taong may malalim na damdamin na natuto lang kung paano tamang haharapin ang kanilang mga emosyon. Hindi sila naghahanap ng paghihirap, pero marunong silang magtiis ng matatag. Hindi sila mga fatalista, kundi mga aktibong individual na nauunawaan ang kanilang mga limitasyon. At hindi rin sila mga makasarili, kundi nagtuturo ng paglilingkod sa kapwa at nagbibigay ng mga kasangkapan para sa isang makabuluhan at marangal na buhay. Ang laking twist nito, di ba? Umaasa kaming nakatulong ang video na ito para magkaroon kayo ng bagong pananaw sa Stoicismo at sa kahanga-hanga nitong kaugnayan sa kasalukuyan. Hindi ito isang aral para sa espesyal na tao, kundi isang praktikal na gabay para sa bawat isa sa atin.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para hindi kayo mapalampas ng mga bagong video. Alin sa mga mitong ito ang pinakanagulat sa inyo o baka may sarili pa kayong tanong tungkol sa Stoicismo? Siguradong ibahagi sa comments.